Unang Sigaw News Update.
Magandang gabi, mga Novo Ecijano. Ako po si Janine Reyes at narito na ang mga balitang aalingawngaw sa oras na ito. Wagi sa Game 1 ng NBA Finals ang Golden State Warriors kontra sa Cleveland Cavaliers sa score na 124-114 kaninang umaga. Bago makamit ng Warriors ang kanilang unang panalo, matinding tensyon muna ang naganap sa pagitan ng ilang mga players ng magkabilang koponan. Sa nalalabing 2.6 seconds ay nagkainitan sina Tristan Thompson at Draymond Green kung saan sinapok ng bola ng Cavs center si Green dahilan upang patawan ng flagrant 2 foul si Thompson at pagka-eject sa laro. Bahagya ring nagkatensyon sa pagitan ni Stephen Curry, Klay Thompson at LeBron James dahil sa nang trash talk umano si James. Tumipa ng 29 points si Curry habang nasayang naman ang 51 big points ni James. Samantala, para sa balitang lokal, umabot sa mahigit 90 kabataan mula sa iba't ibang barangay ng Cabanatuan City ang nakilahok sa taunang prusisyon ng Flores de Maria sa St. Nicholas Cathedral. Ang nasabing prusisyon ay ang hudyat ng pagtatapos ng isang buwang selebrasyon ng Flores de Maria kung saan nag-alay ang mga Katoliko ng bulaklak, pagsinta at harana sa Birheng de las Flores. Sa isinagawang misa, ipinaliwanag ni Father Joel Cariaso ang pagkakaiba ng Flores de Maria at Santa Cruzan. Ayon sa pari, ang Flores de Maria ay ang pagbibigay pugay sa ina ni Hesukristo na si Maria, habang ang Santa Cruzan naman ay ang paggunita sa pagkahanap sa tunay na krus na pinagpakuan kay Jesus.
At ito ay iba at hiniwalay na natin doon sa tinatawag nating Santa Cruzan, no? Na kung saan ay nandoon ang Reyna Elena. No? Meron din tayo noon, kaya lang sa buwan ng Setyembre.
At yan ang mga balitang aming nakalap sa loob at labas ng ating lalawigan. Manatiling nakatutok sa TV48 para sa iba pang balita. Muli, ako po si Janine Reyes. Magandang gabi.
Manatiling updated sa mga balita, bisitahin ang aming website sa www.dobolp.com at Facebook page ng Nueva Ecija TV48. Malayang pamamahayag.
Maasahan mo, TV48. Kaibigan mo.